Hello po. Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat dyan. Heto na naman ang iyong Lola Inday at pag-uusapan natin itong si kabayan na naman na namatay sa bus. At eto nga, meron pala siyang mga pre-warning signs bago siya tuluyang namatay. Sad to say, buhay pa sana si kabayan dyan kung may nag-action man sa kanila. Hindi rin natin sila masisisi dahil nga sila, baka hindi nila alam yung mga warning signs o pre-warning signs ng isang taong nagkakaroon ng heart attack o cardiac arrest. Kung alam lang nila ang mga warning signs, ay buhay pa si kabayan. Kung hindi nag-atubili na mag-C P R ang isa man lang sa kanila, buhay pa si kabayan. Kung dinala si kabayan sa ospital, ayan, buhay pa siya. At kung may isa man lang sa kanila na lalong naging osyosiro or osyosira or na-curious at hindi nagdalawang isip na umaksyon, ay pwedeng buhay pa si kabayan. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon, mga kabayan. At heto na nga, pag meron kayong, um, pag sure na kayo na ay, ang taong nakikita nyo ay inaatake o nagkakaroon ng cardiac arrest or ang kanyang hininga ay compromised, ay huwag po kayong mag-atubiling mag-C P R kung alam nyo ang gagawin nyo. O kahit hindi nyo alam, manood kayo dyan kung paano mag-C P R. Maraming videos diyan on how to do C P R para may mailigtas kayong buhay. Hindi nyo alam, baka mamaya kakailanganin nyo yan sa bahay nyo. Dahil ang cardiac arrest, ang heart attack ay pwedeng mangyari yan anytime, uh, to anyone. Baka mamaya yung boss nyo magka-heart attack at ikaw, Inday, baka ikaw ang magiging hero dyan. Ikaw ang magiging, um, savior niya dahil nag-C P R ka. Manood po kayo, maghanap kayo dyan sa YouTube kung paano mag-C P R. Marami po dyan. At kung may isa man lang sa kanila, sa mga pasaheros doon o yung driver na nagkaisip na, ay, baka si kabayan ay nagkakaroon ng atake. Hindi. Baka andito pa si kabayan. Ano po?
Huwag po kayong matakot. Hindi nyo po kailangang maging doktor para mag-C P R. Meron nga dito, bata, tumawag ng nine nine one, nine one one dahil, "My mom is on the floor," sabi niya. Sinabihan siya doon, bata yun ha, sinabihan siya, ito gawin mo. Ginawa niya, na-save niya ang inay niya. Dahil siya mismo ang nag-C P R with the guidance of ano naman yun, with the guidance of uh, yung uh, nine one one um, handler. Kaya anybody can do C P R basta alam po nila kung saan ipwesto yung kamay nila, just below the diaphragm. At ayan, manood po kayo. Ano po? Eto, kailan ba natin pwedeng um, i-perform ang C P R? Numero uno dyan, pag alam natin na yung tao ay nagkakaroon ng atake de corazon or alam natin na hindi makahinga, then that's the time you do C P R. Yung big, bigla na lang natumba dyan at hindi mo magising, i-C P R mo na yan kaagad. Day, kahit ano, hindi mo pa ano, basta i-C P R mo na <laughs> lang. Baka, ma, baka ma, ikaw pa makatulong dyan. At kahit conscious yung tao, yung uh, alert naman, uh, hindi natumba. Pero sabi niya, hindi ako makahinga. Or uh, nagiging slow yung paghinga, i-C P R, i-C P R mo na rin yan para maligtas ang buhay nila. O kaya ay, pag conscious yung tao at sinasabing hindi makahinga, makahinga, itakbo mo na yan sa ospital. At ano pa ba? Kailan tayo pwedeng mag-C P R? Ayun, pag yung isang tao ay biglang nanlalambot at naggagasp, ginagasp, parang hinahabol yung hininga o nagkakaroon ng, nagkakaroon ng shallow breaths. Ayan, i-C P R mo na rin yan. At yung mga iba naman, uh, pag sila ay nalunod, nag-drug overdose, severe injury from accidents, sini-C P R na rin yan. Ang mga ito naman ay yung mga ano nang gumagawa niyan, yung mga uh, mga medical people. Pag walang medical people at alam mong compromise ang breathing ng isang tao dahil sa naputulan or whatever, syempre yung um, circulation ng kanyang dugo ay na-compromise din, i-C P R mo na rin yan.
Mm. Bakit natin yung mga uh, drowning at saka yung mga nasugatan na aksidente dyan, dyan ay sini-C P R? Kasi ang C P R naman, it's not only for yung nagkaroon ng atake. Ginagawa yan, ginagawa din yan dahil para ma is para ma ano ba yun, mapanatili yung blood circulation. Di ba pag nag-aksidente ka, um, you will lose blood or you cut some parts of your body that will compromise blood circulation. Pag nag, uh, pag uh, poor ang blood circulation, ano ang labas niyan? Uh, titigil yung puso. Kaya C P R is not only limited to, um, ay, may atake siya, ay, may uh, cardiac arrest siya. Hindi po. So, uh, panoorin po nyo yung mga warning signs ng, meron akong dalawang video dyan about warning signs ng heart attack at cardiac arrest at yung mga D V T. Meron po yan. Ano po? Okay po, ingat po mga kaibigan at sana pag may nakita kayong nagha-, nakahandusay dyan at hindi makahinga or whatever, tulungan po natin. Dahil kayo, mga kabayan, ay masyadong matulungin, diba? Okay po, ingat po. Ingat po lagi. Bye!